Nandito kayo sa tamang video. Ito ang kwento ng lalaking mula sa Taured, isa sa mga kakaiba at hindi pa nareresolbang misteryo sa kasaysayan. Ang maririnig ninyo ngayon ay magpapaisip sa inyo sa lahat ng alam ninyo tungkol sa realidad. Isang lalaki ang dumating sa airport na may passport galing sa isang bansang hindi umiiral. Siya ay tinanong, kinulong, at biglang nawala. Walang bakas, walang record, walang kahit ano. Saan siya nanggaling? Paano siya nawala sa isang nakakandadong kwarto? Isa ba siyang time traveler, isang bisita na naligaw mula sa ibang mundo o mas kakaiba pa doon? Hindi lang ito basta palaisipan, ito ay isang kwento na magpapaisip sa atin sa ating pananaw sa mundo. Ang kwentong ito ay magdadala sa atin sa nakakamanghang mundo ng paglalakbay sa ibang bansa, sa iba't ibang pagdating at pag-alis, kung saan isang misteryo na hanggang ngayon ay nakakapagtaka at nakakabighani ang nabunyag. Tag-init ng taong 1954, isang panahon kung saan ang mundo ay bumabangon pa lamang mula sa isang mapaminsalang digmaan, at ang pagsakay sa eroplano ay puno ng pagkamangha at pakikipagsapalaran. Doon mismo, sa Tokyo International Airport, isang ordinaryong araw ang naging kakaiba at nakatatak na ngayon sa kasaysayan ng mga di maipaliwanag na pangyayari. Ang paliparan ay siksikan, parang isang maliit na modelo ng mundo na gumagalaw. Mga manlalakbay mula sa iba't ibang panig ng mundo ang nagtatagpo sa pandaigdigang lugar na ito. Maingat na sinusuri ng mga opisyal ng imigrasyon ang mga pasaporte, ang kanilang mga matalas na mata ay naghahanap ng anumang pagkakamali. Sa gitna ng lahat ng ito, isang lalaki ang lumapit sa counter. Ang kanyang pagdating ay tila pangkaraniwan lamang tulad ng ibang mga manlalakbay. Ngunit nang ipakita ng lalaki ang kanyang pasaporte, may kakaibang nangyari, isang maliit na pagkagambala sa normal na takbo ng mga bagay. Ang dokumento ay mukhang normal, isang pasaporte mula sa isang bansang tinatawag na Taured. Pero may mali. Bahagyang kumunot ang noo ng opisyal, bakas ang pagtataka sa kanyang mukha. Ang dating ordinaryong pagdating ng lalaki ay magiging isang misteryo na malapit ng magdulot ng pagtatanong sa mismong katotohanan ng ating realidad. Isang bihasang opisyal ng imigrasyon, sanay na sa dami ng mga dayuhang manlalakbay, ay maingat na sinuri ang pasaporte. Mukhang tunay naman ito, may mga opisyal na selyo at visa mula sa iba't ibang bansa. Pero parang may mali. Ang bansang nakalagay sa pasaporte, ang Taured, ay hindi pamilyar sa opisyal. Iniisip na baka hindi lang nagkaintindihan, baka mali lang ang bigkas o isa itong di kilalang bansa, magalang niyang tinanong ang lalaki kung saan ito galing. Kalmado at may kumpiyansa, ang manlalakbay ay sumagot na may kaunting punto ng isang Europeo na siya ay galing sa Taured, isang maliit na bansa sa pagitan ng France at Spain.
Nagulat ang opisyal at magalang na sinabi na walang ganoong bansa. Itinuro niya ang mapa ng mundo na nasa dingding at tinunton ang mga kilalang hangganan ng Europa. Pero ang manlalakbay, bahagyang nakakunot ang noo, ay nagpumilit na mayroon talagang bansang Taured. Lalong nag-alala ang opisyal ng imigrasyon sa bawat salitang kanyang naririnig. Ang pasaporte ng lalaki, kahit mukhang totoo, ay wala sa kahit anong database. Ang kanyang pera, mga perang papel at barya na hindi nila kilala, ay walang halaga sa labas ng kanyang mundo. Ang wikang kanyang ginagamit, kahit kahawig ng mga wikang Romaniko, ay hindi maintindihan ng kahit sino sa paligid. Ang opisyal, halatang nag-aalala na, ay humingi ng paumanhin at lumayo para kumonsulta sa kanyang mga nakatataas, habang matiyagang naghihintay ang lalaki sa maliwanag na lugar ng customs. Bumalik siya kasama ang isang grupo ng mga opisyal, bawat isa ay mas nalilito kaysa sa isa. Patuloy na tinanong ang lalaki, pero lalo lang lumalim ang misteryo dahil sa kanyang mga sagot. Nagkwento siya tungkol sa isang bansang mayaman sa kasaysayan, isang lugar na may mga lumang kastilyo at mga lungsod na puno ng buhay, pero wala ni isa sa mga naroon ang nakarinig ng kahit ano tungkol sa lugar na iyon. Determinadong lutasin ang misteryo, ang mga opisyal ay naglabas ng isang malaki at detalyadong mapa ng mundo, umaasang matagpuan ang bansang pinanggalingan ng manlalakbay. Inilatag nila ang mapa sa mesa at sinundan ng kanilang mga daliri ang pamilyar na hugis ng mga kontinente at ang masalimuot na linya ng mga hangganan ng bansa. Yumuko ang manlalakbay, ang kanyang mga mata ay inisa-isa ang mapa at isang kislap ng pagkaunawa ang lumitaw sa kanyang mga mata. Tumigil ang kanyang daliri sa kanlurang Europa, kung saan nagtatagpo ang mga kilalang hangganan ng France at Spain. "Dito ang aking tahanan," sabi niya ng may kumpiyansa. "Dito ang Taured." Sa pagkamangha ng mga naroroon, sa lugar na kanyang itinuro ay ang maliit na prinsipalidad ng Andorra, isang lugar na kilalang kilala ng mga opisyal. Iginiit ng manlalakbay na hindi dapat naroon ang Andorra, na sa paanuman ay napalitan nito ang kanyang minamahal na Taured. Nang sumapit ang gabi, lalong lumalim ang misteryo ng lalaki mula sa Taured. Pagod na pagod na ang mga opisyal, at dahil hindi nila makumpirma ang kanyang pagkakakilanlan, ikinulong muna nila siya para imbestigahan. Dinala nila siya sa isang ligtas na hotel at naglagay ng mga guwardiya sa labas ng kanyang pinto. Ngunit, kinaumagahan, isang nakagugulat na bagay ang kanilang natuklasan, nawala ang manlalakbay. Naglaho siyang parang bula, walang iniwang bakas kundi ang nakakabagabag na alaala ng kanyang presensya. Sumisilip ang sinag ng araw sa mga kurtina, tumatama sa isang bakanteng kwarto. Ang lalaki mula sa Taured, ang mahiwagang bisita na nagpalito sa mga opisyal buong gabi, ay nawala na.
Ang mga guwardiyang nagbabantay sa pinto ay nanumpa na wala silang nakitang pumasok o lumabas. Ang kanyang mga gamit, ang kanyang kakaibang pera, ang pasaporte ng isang bansang hindi umiiral, lahat ay naglaho. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa pagkawala ng manlalakbay sa paliparan, pagkatapos ay sa mga opisina, sa mga mataong kalsada ng Tokyo. Ang mga opisyal, na nalilito na sa kwento ng lalaki, ay nahaharap na ngayon sa isang mas malaking misteryo. Paano naglaho ang isang tao ng walang bakas mula sa isang kwarto na mahigpit na binabantayan? Sa paghahanap ng mga kasagutan, sinuri ng mga investigador ang kaunting bakas na iniwan ng lalaki. Ang pasaporte ng lalaki, na dating simbolo ng kanyang mahiwagang pagkatao, ngayon ay nasa sentro na ng investigasyon. Pinag-aralan ng mga eksperto ang bawat detalye, ang papel, ang tinta, ang mga opisyal na selyo, hinahanap ang anumang senyales ng palsipikasyon o pagbabago. Ngunit ang pasaporte, tulad ng lalaki mismo, ay tila hindi maintindihan. Bagamat hindi imposibleng pekein, tila napaka-detalyado at makatotohanan para maging isang simpleng gawa-gawa lamang. Ang mga selyo mula sa kanyang mga sinasabing paglalakbay na kumakatawan sa mga kilala at hindi kilalang mga bansa ay may mga marka ng tunay na pagtawid sa hangganan. Lumipas ang mga araw, naging linggo, at lalong lumalim ang misteryo ng lalaking mula sa Taured. Sa kabila ng lahat ng pagsisikap, hindi maintindihan ng mga autoridad kung saan nanggaling ang lalaki o kung paano siya biglang nawala. May mga nagbubulungan na isa itong malaking kalokohan, isang magarbong biro para ipakita ang mga butas sa sistema. Ang iba naman, na nahaharap sa posibilidad ng isang mundong mas kakaiba kaysa sa inaakala nila, ay nag-iisip na baka isa itong paglalakbay sa ibang dimensyon, isang taong dumaan sa isang siwang ng realidad. Kahit tumataas ang interes sa kaso, nanatiling tikom ang bibig ng mga autoridad. Ilang pahayag lang ang inilabas at napakaingat ng mga salita, walang konkretong paliwanag, kaya lalong lumakas ang mga bulong-bulungan. Ang dating misteryosong bisita, ang lalaki mula sa Taured, ay naging isang mahigpit na lihim. Ang kanyang kwento ay binaon sa mga archive ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Patuloy na umikot ang mundo, dala ng walang humpay na agos ng panahon. Ngunit ang kwento ng lalaki mula sa Taured ay nanatiling isang nakakabagabag na alaala, isang patunay na may mga misteryong hindi kayang ipaliwanag ng lohika, isang bagay na nagpapaalinlangan sa ating pananaw sa realidad at nagpapakita ng lawak ng hindi natin alam, lagpas sa ating pang-unawa. Ang pagkawala ng lalaki mula sa Taured ay kumalat na parang alon na nilikha ng isang batong itinapon sa lawa sa misteryosong mundo ng mga di maipaliwanag na pangyayari. Siya ay isang lalaking tila ordinaryo, ngunit nababalot ng isang misteryo na kasinglalim ng gabing siya ay nawala.
Ang kanyang kwento, binubulong at pinagdedebatihan sa internet, ay naging isang pang-akit para sa mga taong nangahas na tumingin sa likod ng belo ng pang-araw-araw na realidad. Isa ba siyang mensahero mula sa isang parallel universe? Isang manlalakbay na dumating sa pamamagitan ng isang bitak sa realidad? O mayroon bang mas simpleng paliwanag, mas makamundo, para sa kanyang misteryosong pagdating at pagkawala? Ang isip ng tao ay nag-isip ng napakaraming posibilidad. Ang ilan ay itinuring ang kwento bilang isang magarbong panloloko. Ngunit ang iba na nabighani sa ideya ng mga mundo na lampas sa atin ay niyakap ang posibilidad ng supernatural. Ang ideya ng mga parallel universe, kahit dati ay paksa lang ng science fiction, ay nakakuha ng maraming atensyon matapos ang kaso ng lalaki mula sa Taured. Mayroon nga kayang ibang mga realidad, parallel sa atin. Bawat isa ay may kanya-kanyang batas ng physics at sariling takbo ng kasaysayan. Maari kayang ang lalaking ito ay isang bisita mula sa isang ganoong realidad. Ang pag-iral niya kaya sa ating mundo ay isang maikling sulyap sa isang cosmic window. Ang mga naniniwala sa teoryang ito ay binibigyang diin ang matatag na paniniwala ng lalaki tungkol sa pag-iral ng Taured, ang kanyang detalyadong paglalarawan tungkol sa isang bansang hindi kilala sa ating mundo. Ang realidad niya kaya at ang atin, na dating magkaugnay, ay napaghiwalay sa paanuman, na lumikha ng dalawang magkahiwalay na linya ng panahon, bawat isa ay may kanya-kanyang natatanging kasaysayan at heograpiya. May mga ilang mananaliksik ng mga di maipaliwanag na pangyayari na nakakita ng pagkakatulad sa kaso ng lalaking taga-Taured at sa mga ulat tungkol sa mga anomalya at pagtalon sa panahon. Maari kayang ang lalaking ito ay isang manlalakbay sa panahon, isang eksplorador na itinapon sa ibang panahon ng isang di maipaliwanag na puwersa at nakulong sa panahong hindi kanya. Ang ideya ng paglalakbay sa panahon, kahit na karamihan ay teorya lamang, ay palaging nakakabighani sa ating imahinasyon. Ang posibilidad na makabalik sa nakaraan o makapunta sa isang di kilalang hinaharap ay may kakaibang hatak, lampas pa sa agham at imahinasyon. Ang lalaki kayang taga-Taured ay biktima ng ganitong paglalakbay sa panahon, isang kaluluwang nawawala sa masukal na labirinto ng panahon. Sa kabila ng napakaraming teorya at haka-haka, ang misteryo ng lalaki mula sa Taured ay nananatiling palaisipan. Ang lalaki ay nawala na parang bula, nag-iwan ng mga katanungang walang kasagutan at mga hinuhang hindi pa napapatunayan. Isa kaya siyang bisita mula sa ibang dimensyon, isang manlalakbay na nawala sa panahon, o gawa-gawa lamang ng ating kolektibong imahinasyon? Ang sagot, marahil, ay nasa pagitan ng ating nalalaman at ng ating kayang isipin, tulad ng maraming iba pang misteryo na bumihag at humanga sa sangkatauhan sa paglipas ng mga siglo. Ang lalaki mula sa Taured ay nagpaalala sa atin na ang ating pag-unawa sa realidad ay hindi pa lubos. May mga misteryo pang naghihintay na mahayag, mga sikretong naghihintay na matuklasan, at marahil, marahil lang, mga manlalakbay ng mga mundong lampas pa sa ating pang-unawa.
Ang kwento ng lalaki mula sa Taured, kahit tila nawala na sa agos ng panahon, ay patuloy pa ring uugong sa mga pasilyo ng hindi natin alam. Tulad ng isang kakaibang kwentong binubulong sa paligid ng apoy, ito'y nabubuhay, pinapakain ng ating likas na pagkausyoso sa mga bagay na hindi natin maipaliwanag. Ang katahimikan ng mga opisyal tungkol sa pangyayari ay lalong nagpapalalim sa misteryo, nagiiwan sa atin ng isang nakakabagabag na kaisipan na ang ilang katotohanan ay masyadong kakaiba, masyadong mahiwaga para tanggapin. Ang lalaki ba mula sa Taured ay isang panloloko lamang, isang detalyadong gawa-gawa para subukin ang hangganan ng ating paniniwala? O ito ba ay kumakatawan sa isang bagay na mas malalim? Isang sulyap sa isang realidad na lampas sa ating pang-unawa, sa mga walang katapusang posibilidad na nakatago sa kaibuturan ng ating pagkatao. Ang sagot, na hanggang ngayon ay nananatiling isang palaisipan, ay nakalutang sa pagitan ng pagdududa at pagkamangha. Ang lalaki mula sa Taured, kahit wala sa katauhan, ay nagkaroon ng permanenteng lugar sa kulturang popular. Ang misteryoso at bukas sa maraming interpretasyon niyang kwento ay nagbigay inspirasyon sa mga nobela, pelikula at palabas sa TV. Bawat bersyon ay nagdadagdag ng panibagong patong sa kanyang misteryo. Siya ay naging simbolo ng hindi alam, isang sagisag ng lahat ng misteryo na patuloy na humuhumaling at nagbibigay inspirasyon sa atin. Mula sa mga pahina ng science fiction novels hanggang sa mga kumikinang na screen ng digital age, ang lalaki mula sa Taured ay isang palagiang paalala na ang realidad, tulad ng universo mismo, ay madalas na mas kakaiba at kahanga-hanga kaysa sa ating naisip. Ipinapasa sa bawat henerasyon ng mga kwentista, ang kanyang kwento ay patuloy na nagsisindi ng ating imahinasyon at nagpapaisip sa atin ng ating lugar sa malawak na kalawakan. Ang patuloy na interes sa lalaking mula sa Taured ay nagsasalita tungkol sa isang mas malalim na pangangailangan ng tao, isang pagkauhaw sa misteryo na lumalampas sa panahon at kultura. Tayo ay naakit sa mga bagay na hindi maipaliwanag, sa posibilidad na ang realidad ay mas malawak kaysa sa unang tingin. Ang mga misteryong ito, nakaugat man sa katotohanan o imahinasyon, ay nagpapaalala sa atin ng kalawakan ng hindi pa natin alam at ng mga limitasyon ng ating sariling pang-unawa. Sa isang mundong lalong pinangungunahan ng teknolohiya at pagsulong ng agham, kung saan ang mga sagot ay nasa ating mga kamay, mayroong kakaibang kasiyahan sa pagtanggap sa mga hindi natin alam. Ang lalaking mula sa Taured, tulad ng maraming iba pang misteryo na patuloy na humuhumaling at pumupukaw sa ating interes, ay nagpapaalala sa atin na may mga palaisipan pa ring dapat lutasin, mga sikretong dapat tuklasin, at ang paghahanap na ito ng kaalaman ay isang walang katapusang paglalakbay na puno ng mga bagong karanasan. Ang kwento ng lalaking mula sa Taured, kahit nababalot ng misteryo, ay patunay sa walang katapusang posibilidad ng buhay.
Produkto man ito ng ating kolektibong imahinasyon o isang sulyap sa realidad na lampas sa atin, ang kanyang kwento ay naghihikayat sa atin na palawakin ang ating pag-isip, yakapin ang hindi alam, at patuloy na magtanong tungkol sa kalikasan ng realidad. Marahil, sa malawak na saklaw ng mga bagay-bagay, ang mga sagot sa mga ganitong palaisipan ay hindi kasing halaga ng mga tanong na binibigyang inspirasyon nito. Dahil, sa pamamagitan ng pagtatanong, sa pamamagitan ng paghahanap, sa pamamagitan ng lakas ng loob na isipin ang mga bagay na lampas sa ating kasalukuyang pang-unawa, tunay nating naunawaan ang pagiging komplikado at ang kamangha-manghang kagandahan ng sansinukob na ating ginagalawan. Isang multo mula sa nakalimutang panahon, ang lalaking mula sa Taured ay maaring hindi kailanman ibunyag ang kanyang mga lihim, ngunit ang kanyang pamana ay patuloy na nabubuhay tulad ng isang aandap-andap na apoy ng kuryusidad sa malawak na kadiliman ng hindi maipaliwanag. Ano sa tingin ninyo ang tunay na nangyari? Maari bang may iba pang katulad na kaso? Ibahagi ang inyong mga teorya at katanungan sa mga komento sa ibaba. Natutuwa kaming basahin ang inyong mga iniisip. Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa Multiverse. Paki-like at i-share ang video at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para hindi makaligtaan ang mga susunod na video.